Ang mga desisyon na may kinalaman sa kamatayan ay nagsasabi ng marami tungkol sa kung paano tinanggap ang buhay. Sa mga sandali ng kalungkutan, kapag ang isang mahal sa buhay ay pumanaw, ang dapat sana ay isang maayos na pamamaalam ay madalas nagiging isang larangan ng mga pagdududa. May nagsasabi, mas mainam mag-cremate, mas mura. Ang iba naman ay nagsasabing, dapat ilibing, mas ayon sa Biblia. Pero kung hindi ba ang tamang tanong ay hindi iyon? At kung ang tunay na dilema ay nakatago sa mga intensyon ng puso at hindi sa pamamaraang ginamit? Ang katawan ba ay isang sisidlan lamang, o may mas malalim na nangyayari kapag nagpasya sa krema o libing? Ang mga pag-iisip na ito ay maaaring magmukhang simple sa unang tingin, ngunit may dalang bigat na walang hanggan. Napansin mo ba na walang gustong magsalita tungkol dito hangga't hindi pa huli? Pero bakit kaya ang usaping ito ay nakakabahala sa marami? Madali lang magkunwaring isang simpleng desisyon lang ito. Mas madali pang sundin ang itinuro ng mundo na modernong, praktikal at mabilis. Pero mula kailan naging katanggap-tanggap sa Diyos ang praktikal lang? Hindi ba't mas tama kung hanapin natin ang kung ano ang banal? At kung ang desisyon na ito, na tahimik, ay nagpapakita kung gaano pa rin tayo umaasa sa kultura at hindi sa salita ng Diyos. Ako mismo ay dumaan sa puntong ito. Akala ko dati wala lang, basta. Akala ko, naiintindihan naman ng Diyos. Pero naharap ako sa isang tunay na pagsubok. Nahulog ako nang makita kung ang ilan sa mga desisyong ito ay nagtatago ng mababaw na pananampalataya na nakatago sa modernidad. At baka ito na rin ang oras para ikaw ay magmuni-muni. Dahil hindi ang layunin ng pag-uusap na ito ay manghusga, kundi magbigay ng kamalayan. Upang pangalanan ang mga bagay na madalas ay ginagawa ng walang pag-iisip. Na-imagine mo ba kung ilang tao ang naglibing ng pananampalataya kaysa ng katawan ng isang mahal sa buhay? Ilang tao ang gumawa ng mga desisyon na dulot ng sakit at pagmamadali at hindi na muling tinanong ang sarili. Kaya nandito ang video na ito. Hindi upang magbigay ng hatol, kundi upang magpukaw. At hindi lang ang isipan, kundi pati ang espiritu. May isang bagay na kailangan iparating at hindi pa ito nasasabi. Kaya hindi ka maaaring umalis ngayon. Dahil ang susunod ay hindi lang mahalaga, ito ay kagyat. Bakit tayo natatakot pag-usapan ang kamatayan? Tila isang bagay na hindi natin kayang tingnan ng diretsyo, isang bagay na laging isinasantabi hanggang dumating na nga ito sa ating mga buhay. Bakit hindi natin pinag-uusapan ang mga bagay na may kinalaman sa ating pag-uwi sa Diyos? Lahat ng bagay sa buhay ay may katapusan, pero ang katapusan ba ay isang pagtanggap na dapat nating gawing buo? Bakit nga ba ito isang usapin na palaging tinataboy? Minsan, tayo ay natatakot magtanong.
Natatakot tayong tingnan ang Biblia at itanong kung ano ang tunay na sinasabi ng Diyos tungkol dito. Kung si Jesus mismo ay namatay at inilibing, bakit ang ibang tao ay gustong mag-cremate? Ano ba ang ibig sabihin ng paglilibing? May ilang pagkakataon sa Biblia na nagpapakita ng kahalagahan ng pag-aalaga sa katawan, ngunit ano ang sinasabi ng Diyos tungkol dito? Ito ba ay isang simpleng desisyon o mayroong mas malalim na layunin na nakatago sa ating mga aksyon? Ano ba talaga ang layunin ng ating mga desisyon sa buhay? Ang katawan ay isang templo ng Diyos, ngunit paano natin ito pinapahalagahan kapag humarap tayo sa kamatayan? Ibinigay sa atin ang buhay, at hindi ba't may responsibilidad tayo na mag-isip ng mabuti sa mga desisyon na may kinalaman dito, lalo na sa pagpanaw? At kung ang katawan ay isang templo, paano natin ito tratuhin sa ating mga huling sandali? Baka hindi ito isang simpleng desisyon na walang saysay. Pwede ba na ang ating pananampalataya ay sinasalamin sa ating mga huling hakbang? Pag-isipan ito, kadalasan, ang mga bagay na pinakamahirap pag-usapan ay may pinakamalalim na mga sagot. Ang pagiging bukas at tapat sa ating mga tanong ay hindi lamang nagpapakita ng ating pagnanais na maintindihan ang kalooban ng Diyos, kundi nagpapakita rin ng paggalang sa ating pananampalataya. Kaya, bakit hindi natin ituloy ang pagtalakay na ito? Huwag tayong matakot magtanong kahit na ang mga tanong ay mahirap sagutin. Ang Diyos ay laging handang magbigay ng liwanag, at marahil, ang pagsagot sa mga tanong na ito ay magdadala sa atin ng mas malalim na pagkakaunawa sa ating espiritual na landas. Ano nga ba ang tunay na halaga ng ating katawan? Iniisip natin na pagkatapos ng lahat, ang katawan ay basta isang laman na natatapos kapag tayo'y pumanaw. Pero ano ang sinasabi ng Biblia tungkol dito? Hindi ba tinawag ito ng Diyos na templo ng kanyang espiritu? Ang katawan ba natin ay may layuning higit pa sa simpleng pag-andar sa mundong ito? Kung ang katawan ay templo ng Diyos, ano ang ibig sabihin nito kapag tayo ay nagdedesisyon kung paano natin ito itatrato pagkatapos ng kamatayan? Pwede bang ituring na isang malalim na bahagi ng ating pananampalataya ang pag-aalaga sa ating katawan kahit pagkatapos nitong pumanaw? Minsan, napapaisip tayo kung gaano tayo katapat sa ating pananampalataya. Kung ang katawan nga ay templo ng Diyos, dapat ba nating gawing isang sakripisyo ang desisyon sa huling sandali ng buhay? Bawat hakbang na ginagawa natin sa buhay ay may epekto, at kahit ang ating desisyon kung paano tayo aalis sa mundong ito ay may mensahe. Kung ang katawan ay mahalaga, anong mensahe ang ipinapakita natin sa ating desisyon tungkol sa cremation at libing?
Hindi ba't ang bawat pagpili natin ay isang pagninilay kung gaano natin nirerespeto ang ating buhay, at lalo na, ang buhay na ipinagkaloob sa atin ng Diyos? Pero ganito ba kasimple? Ang mundo ay may sarili nitong mga pananaw tungkol sa kamatayan at madalas ito'y binabalewala ang mga prinsipyo ng Diyos. Kung iniisip mo na walang masama sa cremation dahil ito ang pinakamadali o pinakapraktikal, baka ito ay isang pagkakataon na dapat mong pagnilayan. Tinutulungan tayo ng Diyos na magdesisyon ng tama, hindi lamang para sa ating sarili, kundi para sa kanyang kaluwalhatian. Kaya, pag-isipan mo, bakit ka magmamadali? Bakit ka magpapadala sa madali at mabilis na solusyon kung may mas malalim na layunin na naghihintay na magbukas sa iyong pananampalataya? Ano nga ba ang tunay na kahulugan ng muling pagkabuhay? Alam mo ba na ang muling pagkabuhay ay isang sentral na turo sa Biblia? Ngunit ano ang ibig sabihin nito sa konteksto ng ating mga katawan? Paano ba natin dapat tingnan ang ating katawan kapag ito ay namatay? Ang katawan ba ay basta isang pansamantalang templo, o may mas malalim na layunin sa muling pagkabuhay na ipinangako ng Diyos? Kung ang katawan natin ay muling bubuhayin sa huling araw, paano natin ito dapat tratuhin ngayon? At kung ang muling pagkabuhay ay isang mahalagang bahagi ng ating pananampalataya, ano ang ibig sabihin nito sa ating mga desisyon sa buhay at kamatayan? Tingnan mo ito, ang Biblia ay malinaw na nagsasabi na ang bawat isa sa atin ay may kaluluwa na hindi mamatay. Ang katawan, ito ang pansamantalang bahagi, ngunit ang kaluluwa, ito ang magpapatuloy sa buhay na walang hanggan. Kung ganito pala, bakit natin tinitingnan ang katawan na parang wala na itong halaga sa kabila ng mga pangako ng muling pagkabuhay? Ang katawan ba ay hindi bahagi ng plano ng Diyos sa ating kaligtasan? Kung ito ay muling bubuhayin, paano natin ito dapat pahalagahan sa mga huling sandali ng buhay? Ang mga tanong na ito ay hindi madaling sagutin, pero sa tuwing tatanungin natin ang ating sarili, baka magbukas ang mas malalim na pananaw na hindi pa natin nakikita. Isipin mo, kung ang muling pagkabuhay ay isang pangako ng Diyos, ano ang ibig sabihin nito sa ating katawan pagkatapos ng kamatayan? Dapat ba nating ituring na mahalaga ang katawan sa harap ng Diyos dahil ito ay muling bubuhayin balang araw? Hindi ba't ang mga desisyon natin, mula sa buhay hanggang sa kamatayan, ay naglalarawan kung paano natin tinitingnan ang mga pangako ng Diyos? Kung iniisip mo na walang halaga kung cremation o libing, baka hindi mo pa natutuklasan ang tunay na kahulugan ng muling pagkabuhay. Bakit hindi natin ito gawing pagkakataon para suriin ang ating mga paniniwala at paano ito nakakaapekto sa ating buhay pagkatapos ng kamatayan? Bakit ba ang mga Kristiyano ay patuloy na nagpapakita ng takot at alinlangan tungkol sa kamatayan?
Ano nga ba ang nakatago sa ating pananampalataya na nagiging sanhi ng ganitong reaksyon? Kung ang Diyos ay lumikha ng buhay, at kung Siya ay may pangako ng kaligtasan, bakit ba natin iniisip na ang ating katawan ay mas mahalaga kaysa sa ating kaluluwa? Siguro, ang takot sa kamatayan ay dahil sa hindi natin ganap na nauunawaan ang plano ng Diyos para sa atin. Pero kung iniisip natin ito ng malalim, paano tayo nagiging handa sa huling araw ng ating buhay? Hindi ba't ang bawat bahagi ng ating buhay ay may layunin sa mata ng Diyos? Ang kamatayan, sa mata ng mundo, ay tila katapusan. Ngunit para sa isang Kristiyano, ito ay isang pintuan na magdadala sa atin sa bagong buhay. Bakit nga ba natin iniisip na ang katawan ay isang bagay na kailangang protektahan mula sa lahat ng bagay, pati na rin sa kamatayan? Kung ang kamatayan ay bahagi ng plano ng Diyos, hindi ba't ang ating pananampalataya ay hinuhubog ng ating kakayahan na yakapin ito at hindi ng ating takot? Kaya, kung nagtataka ka kung paano dapat tratuhin ang ating katawan pagkatapos ng kamatayan, marahil ang tanong na dapat itanong ay, paano ang ating pananampalataya sa Diyos at paano ito nakakaapekto sa ating desisyon? Minsan, kailangan natin magtanong, kung ang kamatayan ay isang paraan ng pagpasok sa kagalakan at kaluwalhatian ng Diyos, bakit natin ito tinatrato bilang isang bagay na katakutan? Pwede bang ituring natin ang ating katawan bilang bahagi ng ating pananampalataya? Pwede bang ang tamang desisyon sa ating katawan, tulad ng cremation o libing, ay magsilbing testamento ng ating tunay na paniniwala? Kung iniisip mo na ang katawan ay hindi gaanong mahalaga pagkatapos ng buhay, baka ito ang pagkakataon na dapat mong pagnilayan kung paano ang iyong pananampalataya ay nakakaapekto sa lahat ng aspeto ng iyong buhay, pati na rin ang iyong pananaw sa kamatayan. Ano nga ba ang ibig sabihin ng tunay na respeto sa ating katawan? Iniisip mo ba na ito ay isang simpleng bagay na pwede nating ipasa lang sa iba? O kaya naman, may mas malalim na dahilan kung bakit ang katawan na ipinagkaloob sa atin ng Diyos ay hindi dapat ituring na basta-basta. Kung tunay ngang ang katawan ay templo ng Diyos, paano natin ito dapat pangalagaan, hindi lamang habang tayo ay buhay, kundi pati na rin pagkatapos ng kamatayan? Pwede ba na ang ating desisyon kung paano natin haharapin ang katawan pagkatapos ng buhay ay isang hakbang ng pagpapakita ng ating respeto sa Diyos at sa Kanyang plano para sa atin? Bakit nga ba tayo nahihirapan pagdating sa desisyon tungkol sa katawan pagkatapos ng kamatayan? May mga tao na walang pakialam at iniisip na basta ang katawan ay naurong na lang sa natural na proseso ng buhay. Pero kung ang ating pananampalataya ay nagsasabi ng halaga ng katawan sa mata ng Diyos, paano natin dapat pag-isipan ang mga desisyon na may kinalaman sa katawan sa ating mga huling sandali? Hindi ba't ang bawat desisyon, mula sa buhay hanggang sa kamatayan, ay may mensahe na ipinapakita natin sa Diyos? Kung ang katawan ay isang bagay na itinaguyod ng Diyos, may responsibilidad ba tayong pahalagahan ito? Huwag mong kalimutan, ang bawat hakbang na ginagawa natin ay isang pahayag ng ating pananampalataya.
Kaya't, kung iniisip mong walang problema kung ang katawan ay susunugin, bakit hindi mo subukang tanungin ang iyong sarili, paano ko ipapakita ang respeto sa Diyos at sa Kanyang plano? Ang ating pananampalataya ay hindi limitado lamang sa kung ano ang nangyayari sa atin habang tayo ay buhay. Maging sa huling sandali ng ating buhay, ipinapakita natin kung paano natin tinatrato ang katawan na ipinagkaloob sa atin. Kung iniisip mo na ang katawan ay hindi na mahalaga, marahil ito ay oras na para mag-isip ng mas malalim kung paano ang ating pananampalataya ay may epekto sa bawat bahagi ng ating buhay, mula sa simula hanggang sa katapusan. Ano nga ba ang ibig sabihin ng tunay na pananampalataya sa Diyos kapag kinakaharap natin ang kamatayan? Ang kamatayan ba ay isang katapusan o isang simula? Kung ang Diyos ay nagsasabi na siya ay magbabalik upang muling buhayin ang mga patay, bakit tayo nag-aalala tungkol sa kung paano ang ating katawan ay tratuhin pagkatapos ng kamatayan? Pwede bang ang ating mga desisyon, gaya ng cremation o libing, ay nagpapakita ng ating pag-aalala at pagtanggap sa plano ng Diyos? Kung iniisip mo na walang problema sa alinman sa mga ito, bakit hindi mo tanungin ang iyong sarili, ano ang aking ipinapakita sa Diyos tungkol sa aking pananampalataya sa Kanyang plano sa aking buhay at kamatayan? Kung ang Diyos ay magbabalik upang muling buhayin ang ating mga katawan, paano natin dapat ituring ang ating katawan sa huling sandali ng ating buhay? Hindi ba't ito ay isang mahalagang bahagi ng ating pananampalataya? Kung ang katawan ay muling buhayin, bakit ito hindi dapat ituring na mahalaga? Hindi ba't may malaking kahalagahan kung paano natin tinatrato ang ating katawan sa ating huling oras sa lupa? Baka iniisip mo na ito ay simpleng bagay na hindi na kailangan pag-isipan ng malalim. Pero kung seryoso tayo sa ating pananampalataya, ang bawat desisyon, kahit na tungkol sa katawan, ay may mensahe na ipinapakita natin sa Diyos. Pwede ba na ang paraan ng pagtanggap natin sa kamatayan ay magsilbing hakbang ng pagsunod sa kalooban ng Diyos? Ang pagpapasya tungkol sa katawan ay hindi lang tungkol sa mga pisikal na aspeto nito, kundi isang hakbang ng pagpapakita ng ating pananampalataya sa kanyang plano. Kung iniisip mong ang katawan ay walang halaga, baka oras na para magtanong, ano ang aking pananampalataya sa Diyos tungkol sa aking katawan at sa huling araw na ito? Bawat desisyon, mula sa buhay hanggang sa kamatayan, ay may epekto sa ating relasyon sa Diyos. Kaya, kung iniisip mo walang ibig sabihin ang lahat ng ito, baka ito na ang pagkakataon upang mag-isip ng mas malalim. Bakit nga ba tayo nag-aalala sa kung ano ang mangyayari sa ating katawan pagkatapos ng kamatayan? Kung tayo ay naniniwala sa mga pangako ng Diyos, hindi ba't may isang tiyak na plano para sa atin pagkatapos ng ating buhay sa mundo? Kung ang Diyos ang lumikha ng ating katawan at kaluluwa, dapat ba nating pag-isipan ng malalim kung paano natin itinuturing ang katawan na ito kapag natapos na ang ating misyon dito sa lupa?
Baka iniisip mo, bakit pa ako mag-aalala tungkol sa mga desisyon na may kinalaman sa katawan kung ang pinakamahalaga ay ang aking kaluluwa? Pero paano kung ang katawan ay may kahalagahan pa rin sa ating relasyon kay Kristo? Paano nga ba ang katawan ay nagsisilbing isang testamento ng ating pananampalataya? Kung ang katawan ay isang templo ng Diyos, may responsibilidad ba tayong pangalagaan ito, hindi lang habang tayo ay buhay, kundi pati na rin pagkatapos ng kamatayan? Hindi ba't ang desisyon tungkol sa ating katawan ay may epekto sa ating pagninilay tungkol sa buhay, kamatayan at muling pagkabuhay? Pwede bang may ibang mensahe ang ating mga desisyon tungkol sa katawan pagkatapos ng kamatayan na nagiging bahagi ng ating pagtanggap sa plano ng Diyos para sa ating buhay at kamatayan? Kung iniisip mo na hindi ito mahalaga, tanungin mo ang iyong sarili, ano ang ipinapakita ko sa Diyos sa aking mga desisyon pagkatapos ng buhay? Ang mga katanungan na ito ay hindi simpleng tanong lamang. Ang mga ito ay naglalaman ng isang mas malalim na mensahe tungkol sa ating pananampalataya at kung paano natin nakikita ang ating relasyon sa Diyos sa mga huling sandali ng ating buhay. Kung iniisip mong ang katawan ay isang simpleng bagay lamang, baka ito na ang pagkakataon upang mas malalim na pag-isipan ang mga hakbang na gagawin natin, hindi lang sa ating buhay kundi pati na rin sa ating kamatayan. Kung ang katawan ay mailayunin, paano natin itinuturing ito habang tayo ay nandito pa? Pwede ba itong magsilbing pahayag ng ating pananampalataya? Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video. Bakit nga ba tayo nagtatanong tungkol sa kamatayan at kung ano ang mangyayari sa ating katawan pagkatapos nito? Pwede bang ito ay isang bagay na hindi lang tungkol sa ating pisikal na kalagayan, kundi may kinalaman din sa ating espiritual na pananaw? Kung naniniwala tayo na ang katawan ay itinaguyod ng Diyos, hindi ba't may malaking mensahe ang ating mga desisyon tungkol dito pagkatapos ng kamatayan? Kung ang Diyos ang may-ari ng ating buhay, paano natin dapat pag-isipan ang ating katawan pagkatapos ng kamatayan? Baka iniisip mo na hindi ito isang mahalagang issue, ngunit kung bibigyan natin ng pansin ang ating pananampalataya, baka makita natin na may mas malalim na mensahe ang bawat hakbang na ginagawa natin, mula sa buhay hanggang sa kamatayan. Kung ang Diyos ay mailayunin para sa ating buhay at katawan, ano ang ibig sabihin ng cremation o libing sa kanyang plano? Pwede bang ang desisyon na ito ay isang paraan ng pagpapakita ng ating pananampalataya? Kung ang katawan ay tinatawag na templo ng Diyos, paano natin dapat tratuhin ito sa ating huling sandali? Ang desisyon ng cremation o libing ay may epekto sa ating relasyon sa Diyos. Ngunit, paano kung ang ating pananampalataya ay nagsasabing may higit pa sa pisikal na aspeto ng ating katawan? Ang ating katawan ay mailayunin at ang bawat hakbang na ginagawa natin ay nagpapakita ng ating pananampalataya sa kanyang plano.
Kaya, tanungin mo ang iyong sarili, paano ko ipinapakita ang aking respeto sa Diyos sa pamamagitan ng aking desisyon tungkol sa katawan? Ang ating pananampalataya ay hindi nakasalalay lamang sa kung ano ang nangyayari sa atin habang tayo ay buhay. Ang ating mga desisyon pagkatapos ng kamatayan ay may epekto din sa ating relasyon sa Diyos. Kung iniisip mo na wala itong epekto, baka ito na ang pagkakataon upang pag-isipan kung paano ang ating pananampalataya ay may bisa sa bawat bahagi ng ating buhay, mula sa simula hanggang sa katapusan. Ano ang kahalagahan ng ating mga desisyon sa katawan sa harap ng Diyos? Kapag pinag-uusapan ang tungkol sa buhay at kamatayan, hindi ba't may mas malalim na mensahe sa ating mga desisyon tungkol sa kung paano natin itinuturing ang ating katawan sa ating huling sandali? Ano ang ibig sabihin ng cremation o libing kung tayo ay naniniwala na ang ating katawan ay templo ng Diyos? Hindi ba't ang ating mga aksyon, pati na rin ang ating mga desisyon pagkatapos ng kamatayan, ay may epekto sa ating relasyon sa Diyos? Pwede bang ang ating pananampalataya ay nakikita hindi lang sa ating mga buhay, kundi pati na rin sa kung paano natin tinitingnan ang kamatayan? Kung ang Diyos ang may hawak ng ating buhay at kamatayan, may kinalaman ba kung paano natin ipinagdiriwang ang ating kamatayan sa kanyang plano para sa atin? Pwede bang ang bawat hakbang na ginagawa natin, mula sa buhay hanggang sa kamatayan, ay may epekto sa ating espiritual na buhay? Tanungin mo ang iyong sarili, kung ang katawan ay isang templo ng Diyos, paano ko ipinapakita ang aking pananampalataya sa Kanya sa pamamagitan ng aking mga desisyon? Hindi ba't sa bawat bagay na ginagawa natin, may mensahe tayong ipinapadala sa Diyos? Hindi ba't ang bawat desisyon natin sa ating katawan, maging ito ay cremation o libing, ay isang pagkakataon upang ipakita ang ating tiwala sa plano ng Diyos para sa ating buhay at kamatayan? Huwag kalimutan, ang ating mga desisyon ay higit pa sa pisikal na bagay, ito ay isang testamento ng ating pananampalataya. Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.